Yan mga kabakal, yan po ang hinangin natin ngayon mga kabakal. Bali, didos po ito mga kabakal. Popol weld po natin ito mga kabakal. Yan, stainless po yan mga kabakal. Stainless. May parging na po yan mga kabakal. Bakal, fire watcher ko. Pinakamakunat sa fire watcher. <laughs> Panoorin nila yung lusaw mga kabakal.
Corona, corona, corona. Corona, corona, corona.
My best friend. Like, like,
Kabre.
like, comment, follow.
Ay, wow.
Follow me.
May start? To fire watcher, to.
Corona, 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 corona.
Mga kabakal, silipin natin yung root pass mga kabakal. Sa loob mga kabakal, yan ang root pass sa loob niyan. O yan mga kabakal, medyo maganda yung root pass niya.
So, mga kabakal, magti-take off na po tayo. Masyado lumalaban na yung ano, yung argon. Magbabawas po tayo ng ano, ng argon sa kilometer. Yan. Gawin natin 10 yung argon. Tapos na po yung root pass, kabakal. Lilinisan natin tapos kakapingan. Yan po, kabakal. Bali, kakapingan na lang natin yan, kabakal. So, kabakal, kakaping tayo.
Abdul. Le, le.
Off, parjing, off. Parjing, parjing. Out, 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 to argon, out.
Kalas, kalas, kalas.
Ulo. Kalas, kabakal. Okay, kabakal, yan na po yung ano, yung capping, mga kabakal. Yan na po. Ito yung root pass. Yung root pass niya, kabakal. Di masilip. Madilim. Yeah.